Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa makulay na ikalima ng Mayo, ikaw, Capricorn, ay nakatayo sa sangandaan ng pagninilay at pagkilos. Habang ipinagdiriwang ang singko de Mayo, yakapin ang masiglang enerhiya sa paligid mo, hayaan itong mag-alab sa iyong panloob na apoy. Sa pagdapo ng buwan sa Leo, maglaan ng sandali upang magbabad sa init ng presensyang celestial na ito, habang nililiwanagan nito ang iyong landas at inaanyayahan kang humakbang sa iyong personal na liwanag. Bilang isang matatag na Capricorn, ikaw ay malalim na nakaugat sa iyong mga paniniwala, tulad ng matibay na lupa mismo. Ngayon, hayaan ang enerhiyang ito na paalalahanan ka ng kahalagahan ng pag-aalaga sa iyong sariling espiritu, lalo na kapag lumilitaw ang mga damdamin ng kapabayaan. Kilalanin ang mga kaisipang lumilitaw at dahan-dahang gabayan ang iyong sarili tungo sa mas mahinahong panloob na dialogo na iginagalang ang iyong mga emosyonal na pangangailangan. Ang araw na ito ay nag-aalok ng natatanging halo ng hiwaga at mahika, hinihikayat kang tuklasin ang mga nakatagong lalim sa loob. Habang madalas mong pasan ang bigat ng mundo sa iyong mga balikat, inaanyayahan ka ngayon na pakawalan ang ilan sa bigat na iyon. Hayaan ang iyong imahinasyon na gumala at tingnan kung saan ito maaaring humantong. Ang pagkamalikhain ay maaaring maging makapangyarihang pampaginhawa para sa iyong mga kaisipan. Habang umuusad ang araw, hayaan ang kasiglahan ng Leo na magbigay inspirasyon sa iyo upang ipahayag ang iyong tunay na sarili. Kumislap ng maliwanag, kahit sa maliliit na sandali, at ibahagi ang iyong mga biyaya sa mundo sa paligid mo. Tandaan, ang kabaitan na ipinapakita mo sa iyong sarili ngayon ay magbabalik sa kabaitan na maaari mong ialay sa iba, lumilikha ng maayos na habi ng koneksyon. Ang Mayo lima, dalawang libo at dalawampu't lima ay isang araw ng introspeksyon at pagkilos para sa iyo, Capricorn. Ang mga enerhiya ng araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na muling suriin ang iyong mga layunin at damdamin at gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong mga susunod na hakbang. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong mga damdamin at pagbibigay daan sa iyong pagkamalikhain, makakahanap ka ng bagong inspirasyon at direksyon. Sa aspeto ng pag-ibig, maaaring maramdaman mo ang pangangailangan na muling suriin ang iyong mga relasyon.
Ang pagbibigay pansin sa iyong sariling pangangailangan at damdamin ay makakatulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong mga relasyon at kung paano mo nais na ito ay umunlad. Sa aspeto ng karera, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad o ideya na maaaring magbukas ng bagong landas para sa iyong propesyonal na pag-unlad. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, na sumisimbolo ng paglago at balanse. Ang mga maswerteng numero ay dalawa, walo, at labing isa. Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng pagninilay, pagsusulat ng journal, at paggugol ng oras sa kalikasan. Bilang pagtatapos, ang Mayo lima, dalawang libo at dalawampu't lima ay isang araw ng pagninilay at pagkilos. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong mga damdamin, pagbibigay daan sa iyong pagkamalikhain, at pagbibigay pansin sa iyong mga layunin, makakahanap ka ng bagong inspirasyon at direksyon. Tandaan, ang kabaitan na ipinapakita mo sa iyong sarili ay magbabalik sa kabaitan na maaari mong ialay sa iba. Yakapin ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang muling kumonekta sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.